Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout, maayong hapon. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout. Good morning sa inyong tanan o sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At ang ating topic ngayon, itong binulgar, no, ni Miss Maharlika at ni Ka Eric Jeffrey Celiz na kung saan ay balak ni Martin Romualdez, ni Zaldy Co at of course Liza Marcos at ni Bongbong Marcos na ipadukot si dating Pangulong Duterte sa mga taga-ICC na kung saan ay nung katapusan pa pala ng Oktubre, ginamit pa na tawag dito puntos or pagkakataon ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez ang Bagyong Kristine bago mag-undas, no? Pinapapunta itong tatlo, dalawang British at isang Filipino-American passport na nagsilbing interpreter at doon pa pinatira. Special ha. Ang mamahal ng kanilang mga five-star hotel, tapos siyempre ang pagkain yan, bodyguards, mga shopping nila, etc. Lahat yun ay gastos po ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. So ang tanong, sariling pera ba nila yon na bulsa ang ginastos or tax natin na mga naghihirap na mga Pilipino? So di po ba, para lang Duterte ay ipadukot at dalhin sa ICC. <laughs> Di pa sila kontento no na may Quadcom sila. Tapos ito pang lately pa ha, may mga grupo ng mga makakaliwang grupo, lalo na yang sa grupo ng mga abogadong makakaliwa. Kinasuhan si Pangulong Duterte si dating Pangulong Duterte sa United Nations yung doong 2021 yata yun, na parang may mga nangamatay or parang masakir daw doon sa Quezon Province na kung saan ay yun nga dati yung mga aktivista na nakunan ng mga dekalibreng baril, may mga granada, etc. na nanlaban sa mga kapulisan na nag-raid doon ay nagkaputukan at maraming mga namamatay na mga makakaliwang grupong aktivista. So yun, dahil wala daw, mahina daw yung tawag dito, usad ng kaso sa Pilipinas, <laughs> sa korte, dahil sa dami ng kaso, tambak araw-araw, tapos ang ilan lang yung mga judge dyan sa mula sa mababang kapulungan hanggang sa Korte Suprema. So, siyempre, matagalan talaga yon. Dahil bubusisiin yun ng mga judge, babasahin lahat-lahat at pag-aaralan ang kaso. Kaya matagal.
So nagkaso sila kay Duterte doon sa United Nations. So ang daming panggigipit sa mga Duterte, no? Pabagsak lang ni Martin Romualdez at ng pamilyang Marcos para wala ng Duterte makaupo pa sa 2028. Ganon sila kahangal, kagutom sa kapangyarihan, no? Dahil nakatikim sila ngayon kung gaano kasarap ang buhay bilang ikaw ay isang hari. O, parang hari at reyna na kayo dyan at kayo yung may hawak sa kaban ng bayan. Ayaw na nilang tumigil. <laughs> Parang nais na nila din gawin kung ano yung ginawa ni Marcos Sr. noon. 21 years, sabay gusto na, mas higit pa nga doon ang gusto. So ito may binulgar si Maharlika kamakailan iyon, 3 days ago. Ito.
Dalawang British citizen, dalawang Breton. Birthday, kailan to? Date of birth? Okay, wow. 1986, bata pa to, pinanganak ng 1986. Tapos another British citizen, alright, ipinanganak ng 1975, March 1975. At ang aking kababayan mula dito sa Amerika, ito ay, tignan natin kung anong konteksto nito mga eksena na to. Okay, tignan natin. 1966 ipinanganak. Ano ito ang hawak nating ebidensya? So mga palangga, well, actually, ano pa to, December 2023 ko pa to sinasabi sa inyo ang issue na ito. Napag-alaman natin, ayon sa ating source, na message tayo noong October 30. Okay, Miss Maharlika, arrange accommodations and security for those ICC members.
Yun.
Alright. Sabi ko sa kanya, nagpasalamat ako. Sabi ko, baka naman sir, pwede po kayo mag send ng information. Kasi syempre, mahirap. Ay nagngangalang si William Rosato ay nasa bansa na.
Nako.
Nakastay po siya sa Raffles Hotel since October 29.
Wow.
Okay? Ang Raffles, di ko nga alam na, ang may-ari ng Raffles Hotel ay si Elizaldy Co.
Sa yaman.
Kaya putang inang yan, yan ang may hawak.
Ang kaban ng bayan.
May-ari, according to our source. Basta, tapos yan, sabi niya, may kasama po, okay, ulitin ko. Si Rosato ay nasa Raffles Hotel since October 29. Nasa akin yung travel record nila. With an American interpreter named <clears throat> Maya Bracken. And, sabi niya, another investigator Named Glenn Cala. Kaaalis lang po sa bansa natin. So titignan mo tayo, bago natin tuloy-tuloy yung kanyang pasabog, mga kababayan. Tinignan ko to. O, ano pangalan nito ng una niyang pinangalanan na ICC? Si William Rosato. Ayon sa kanyang record, mga kababayan, ito yung mga taga-government na nakikinig sa atin. Personal details, nakalagay dito, travel type A. Ano ibig sabihin nito?
Naku.
A, type A personality ba ito? Kasi ginugol natin. Ang sabi dito, travel type A, travel port NAIA 1. Status A, flight number, dito siya sumakay.
Business class.
Flight number MH804. Actually, Googleable yan. I-google nyo yan. MH804. Okay, ito yung pangalan niya. So, travel date October 29, 2024, 10:19, 10 p.m., 19 minutes, and 10 seconds. Dami na, 10:19, 10 p.m. Okay? Ang admit status na is EO408. Para pakita lang natin yung background ng passport para maniwala lang kayo. Para hindi natin pwede pakita information. Ayan yung background ng passport talaga. Alright. Next. Pintahan kaya natin yung ulo niya. <laughs> Pintahan natin yung ulo niya. Tingnan lang. Tingnan natin. Pintahan ko lang yung ulo niya. Okay. Tingnan natin yung ulo niya. Paano ba natin ito pipintahan? Ah, wag na. Sige, yun na lang. Baka mahirap na. Ang interpreter na si Bracken Maya Destura. Okay? May bitbit siyang interpreter. Itong si Maya, what? Oh, place of birth? Oh, Filipino-American. Ah, okay. So, based sa kanyang passport, oh, ano to? US passport siya, oh. Lagay lang natin yung shadow, ah. Hindi natin papakita yung buo. Ayan, oh. State. Ayan, oh, yung buo. Parang maniwala kayo.
So, yun nga, no? Dalawang British at isang Filipino-American citizen na kanilang interpreter na taga-ICC na pumunta or pinapunta ni Martin Romualdez. Of course, si Bongbong yan at si Liza sa pakipagsabwatan ni Zaldy Co. Amo naman niya si Bongbong Marcos. Eh, si Bongbong at saka si <laughs> Martin. Eh, gastos lahat ng taong bayan. Hindi nila pera yun. Hindi sila gagastos ng sariling bulsa. At according to Ka Eric, same thing, no? Information.
Hindi lang tatlo, parang apat or lima sila na taga-ICC. At yung iba nga doon sa Raffles Hotel nakatira, sa hotel ni Zaldy Co. At yung iba naman doon ay pinangalanan ni Ka Eric na hotel na ang initial o mid ay ano yun, eh, Hotel M. So, posible kaya na Manila Hotel? May Meadows Hotel ba sa Pilipinas? Eh, hindi ko alam. So, yun. Sa hotel na yun, ang pangalan ay M ang umpisa. So, duda ko, Manila Hotel lang naman ang alam ko eh. <laughs> Dahil pag Shangri-La, eh, letter S yun. <laughs> So, doon, no, nakatira. Expenses yun lahat. Yung iba, umalis na. Kasi balak nilang ipadukot si dating Pangulong Duterte at dalhin sa ICC at ikulong doon. Grabe. Sobra-sobra naman yata kadesperado ni Martin Romualdez sa mga Duterte. <laughs> Para maalis lang talaga ang mga Duterte sa Pilipinas dahil matinding tinik sa lalamunan niya na magiging kalaban si VP Sara sa pagka-presidente sa 2028. No? So, paano yan ngayon? Inanalo si Trump. Anong mangyayari dito? So, meron pa tayong ibang balita susunod na si Trump ay ayaw sa droga. <laughs> Naman. So, ano masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayots, na sagad na to the bone ang katraydoran ng administrasyon ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez? Umabot pa sa punto na nagpapasok pa ng taga-ICC sa Pilipinas sa gastos ng taxpayers money ng mga Pilipinong naghihirap para lang eh, labag yun sa konstitusyon ng Pilipinas, sabi ng ibang mga abogado. So, hindi dapat yun. Hindi pa pinaalam sa taong bayan. So, patago. So, talagang patraydoran ang kanilang ginagawa ngayon para lang makuha, madukot si Duterte ng sikreto. Ganon sila katraidor at kadesperado itong mga balasubas. Binaboy na nga ninyo ang bayan. Ninakaw na ninyo ang pera ng taong bayan. Tapos ngayon, pati pa si Duterte. Diyos ko po naman, maawa kay kailan kayo mamatay. Kung sana, Diyos ko Lord, kung patayin man ninyo itong mga animal na to bukas na or ngayong araw na. Para naman mabawas-bawasan ang paghihirap ng mga Pilipino sa Pilipinas sa kanilang panunungkulan at mabawasan din ang mga demonyo sa Pilipinas.